Please greet everybody.
Hello po.
Magagabi na, magsi-6 o'clock na.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat.
<laughs>
Hello.
Are you excited for today?
Yes, super. Super excited na po.
<laughs> Gusto ko yung energy ni Fyang wearing bright yellow. Tita Nova!
Yes!
Bati ka, Tita.
Good afternoon sa inyong lahat. Ay nako, ang dami-dami nyo.
<laughs>
How nice naman at magkakasama tayo ngayong araw na ito para panoorin ang isang napakagandang pelikula na ito'y kapupulutan talaga ng malaking aral, malaki.
True.
Sapagkat pamilya po ang involved dito, pamilya natin.
Tita, magre-ready na ba kami ng tissue?
In 2 minutes.
Kumot.
In 2 minutes. Okay. We'll find time to grab tissue. Tita Ces! Bate, please.
How are you? Alin?
Bate.
Oh, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Maligayang maligaya po kami sa inyong presence ngayon. Nagpapasalamat kami at kayo nagbigay ng panahon para sa aming pong pelikula. We hope i-enjoy niyo to dahil confident kami na ito, kahit na sabihin mo ito ay gawa ng mga Koreano, pero napaka-Pinoy po ng kwento niya. Kung ano po yung mga makikita ninyo, I'm sure makaka-relate kayo dahil lahat tayo ay may nanay, lahat tayo ay may lola, lahat tayo may pamilya. So sana paglabas ninyo, pagkatapos yung mapanood ito, ay kapulutan ninyo ng magandang aral. At gusto ko lang po i-remind, siguro Mother's Day, ito ay magandang regalo para sa inyong lola, nanay, dahil pagkatapos ng pelikulang ito, mag-iiba ang tingin nyo sa kanila.
Yes!
Thank you!
Ayun. Tita Nova.
Siguro maidagdag ko lang, yeah, we would also like to thank, siyempre naman, si Sylvia Sanchez, our producer, ang Nathan
Yes!
Yes.
Films. Maraming maraming salamat at kami po ang napili ninyo para po i-dub itong Korean movie na ito into Tagalog. Sapagkat I know for sure after this showing natin, talaga pong ito'y panonoodin ng mga tao sapagkat naiiba ito. At kami po ay medyo nahirapan din dahil alam nyo na, hindi naman po kami marunong magsalita ng Koreano. Pero na-translate po natin in Tagalog para mas maiintindihan ng mga Pilipino ang mga salita dito. Maintindihan natin ang Istorya. Kaya maraming maraming salamat, Nathan Films, at sana magtagumpay ang pelikulang ito. Kailangan, kailangan ng Pilipino ang pelikulang ito. Makakatulong sa ikabubuti ng ating pamilya.
Thank you, Tita Nova. And gaya ng sabi ni Tita Ces kanina, this is the perfect treat for Mother's Day. So kung naghahanap kayo ng gagawin o saan nyo dadalhin ang inyong mga mommies, lolas, di ba, sisters, ito na yung perfect place to bring them. At we have our fans here. Ito na, naghahanap na sila, nagkakagulo sa gilid. Oh, naghahanap na ng upuan ang ating mga invited na fans. Pero let's proceed na, Chok, sa ating Q&A.
Yes!
Magandang magandang hapon, kapatid.
Magandang hapon. Welcome po sa advanced screening ng Picnic, ang Tagalized version. Sino ang una magtatanong? Rose Garcia ng si Miss Rose.
Actually, nararamdaman ko nga, Rose Garcia will give the first question.
Yes. <laughs>
Hi, Rose! Good afternoon.
Miss Rose Garcia, I love you.
Quiet lang po sa gilid yung mga fans natin. Thank you.
Ayan, good afternoon po. Kay Miss Ces and Miss Nova. Nandito po ako. Saka kay Fyang, hello po.
Ah, okay.
Ayan, kay Fyang na rin. Kayo po ba, nanonood din kayo ng mga Korean drama or movies? And if ever po, ano po yung feeling na at this time kayo yung nag-dub nung mismong Korean film? Are you fond of watching Korean drama or
Bihira po. Oo. At siguro sa kabisihan naman. Pero meron din akong mga napanood. And I like yung mga istorya ng Korean. Na nagugustuhan ko naman ang kanilang pelikula. Yun nga lang, kailangan merong subtitle, di ba? Dahil <laughs> hirap na maintindihin. Pero maganda ang mga istorya nila.
Totoo yan.
Kaya nung tanggapin namin itong pelikulang ito upang i-dub, medyo nahirapan ng konti sapagkat yung reaction na kasi iba ang Tagalog eh.
Totoo.
Iba ang Filipino language, no? At saka feelings ng Filipino language. So, kailangan namin pag-aralang mabuti, and our coach na nagko-coach sa amin na dubber lived in Korea. Tumira siya doon. So, nagbibigay siya ng konting advice or tawag doon, paliwanag regarding their buhay ng yung takbo ng buhay ng mga Koreano. So pinag-aralan pa namin yon. Kaya medyo nahirapan din po kami sa pagdadub. Pero after that, Inaalam naming mabuti ano yung nangyari doon, ano yung ganito. Kasi iba ang Filipino culture sa kultura ng Koreano. Pero after napag-aralan namin, na-adapt namin sa sarili namin, then it's easy for us na i-dub even in Tagalog, i-translated into Tagalog. At mismong kami naaapektuhan sa ginagawa namin. There are times that I stop the dubbing.
Because, ano po? Nadadala kayo.
Hindi ko po mapigil ang pag-iyak.
Ah.
Very touching at sentimental.
Okay. Tita Nova, sorry, ma-add ko po. Somehow po ba medyo nakarelate din kayo dito sa dinub ninyo na character?
Yes, it's very important. Wala pala namang pagkakaiba.
Wait lang po ah.
Ang kay Koreano ka, kay Hapones ka, kay ano, basta't pamilya. Tayo, kasi tayo, malapit tayo sa pamilya. This is all about family. And the more you will love your family after watching. Dito natin makikita yung totoong aral. Dito yung paano mo mahalin ang pamilya mo. I just leave it that way hanggang sa matapos ninyong mapanood. Dahil pati kami apektado din po.
Thank you po. Si Miss Tess po, may i-add po ba? Yes po.
Siguro between the two of us, ako yung talagang Korean fan. Oo naman, lalo na nung pandemic, di ba?
Favorite? Anong favorite ni Tita Ces?
Nako, ang pinakamamahal ko si Song Joong Ki.
<laughs>
Kaya, ayun talaga, lahat ng pelikula niya pinanood ko, lahat na, at hindi lang minsan, ilang beses yan. Kaya lang, syempre, may asawa na siya ngayon. Anyway, kaya nung sinabi ni Ibyang na magdadub ako ng Korea, sabi ko, "Byang, pupunta ba tayo sa Korea? Magkikita na ba kami ni Song Joong Ki?" Siyempre, biro-biro namin yan. Yeah, for me, hindi ako stranger sa Korean novela. Nagustuhan ko, na-excite ako kasi this is going to be my first time to dub a full-length film feature na hindi na Korean. So that part, yes, dun sa question mo. Dun naman, just a reaction to Nova. If you notice na medyo naging emotional siya kanina. Kasi in real life, may mga linya kasi sa pelikula na ramdam, ako, I'm speaking for myself, ramdam na ramdam naming dalawa, lalo na nung, kasi we play best friends in the movie and in real life, para kaming magkapatid. At may linya kami na, "Pag mabubuhay ka uli, ikaw ang guardian angel ko," parang ganoon. Because sa totoong buhay, Ganun siya sa akin. So, nung nagdadub kami, may mga times na natatawa kami kasi nakikita namin yung sarili namin. Dalawang magkaibigan na tapos mag-aaway. Hindi naman kami nag-aaway sa totoong buhay. Pero yung minsan, you argue and then you babati kayo and yung tipong, I don't want to give it away. Pero sa ganoong punto, naramdaman namin, kaya may time na nagdadub kami, hindi namin alam bakit kami lumuluha.
Okay, thank you po. Kay Fyang na lang last. How do you feel na ikaw ang napili ng Nathan Studios, of course, ni Ibyang, na mag-dub? Sige, sir.
Nung una po, nagdadalawang isip po ako, totoo. Kasi hindi ko alam if kakayanin ko ba. Kasi as a baguhan naman po dito sa industriya, hindi ko po alam yung mga dapat gawin. Hindi ko alam yung galawan. Dahil sa dubbing po, ikaw mismo talaga yung mag adjust dun sa emosyon nila. Especially pag pinapanood mo yung movie, kailangan kuhang-kuha mo yung mga reaction nila, the way silang magsalita ng parang accent po nila ganon. And nahirapan po ako nung una sa pagdodub kasi hindi po ako fan talaga ng Korean eh. Hindi po talaga ako nanonood ng mga Korean dramas. And ang pinaka mas nahirapan po ako, sa pagkanta po. <laughs> Opo. Kasi very open.
Pinakanta ka dito?
Opo.
Okay.
And very open man po ako sa lahat na hindi ko po talaga forte ang pagkanta.
Tapos Korean pa.
Pero, yeah, opo, tas Korean pa.
Ay, ginawa.
So, pero nag-aral, nag-voice lesson naman na po ako. So, okay. Nung very, and yung scene ko po doon as a young version po, konti lang po siya. Pero I really enjoyed na na-experience ko po itong dubbing. Thank you po.
Okay, thank you.